Pakiramdam mo ba ay may nakabantay sa bawat galaw mo online? Talaga bang ligtas ka sa likod ng screen? At tunay bang pribado ang iyong digital life? Kabilang din ba kayo sa mga na-hack ang Facebook at iba't iba pang social media accounts? O hindi kaya naman ay napaisip din ba kayo kung saan ginagamit ng websites ang mga personal information na hinihingi nila? Tuklasin natin ang katotohanan tungkol sa online privacy at paano mas mapapangalagaan ang iyong digital footprint online. Alamin natin ang sagot sa lahat ng yan dito lang sa MIL 101. Kaugnay niyan ay makakapanayam po natin si Attorney Michael Santos and Chief of Complaints and Investigation Division ng National Privacy Commission. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga din po.
Attorney, this is Prof. Fee. We wanna know ano po ba ang papel na ginagampanan ng NPC upang matiyak ang proteksyon ng personal na data ng ating mga kababayan, especially now na kaliwat kanan yung mga umuusbong na teknolohiya.
Ang National Privacy Commission or NPC ay inatasan ng batas upang protektahan ang ating ang karapatan sa data under the data privacy. So, ang to fulfill yung role na to, multiple roles ang ginagawa ng NPC. First, bilang educator, nagki-create tayo ng awareness, ipinapaalam natin sa ating mga kababayan ang kanilang mga karapatan at sa mga organisasyon, pinapaalam din natin ang kanilang mga tungkulin upang protektahan ang impormasyon, ang personal information ng ating mga kababayan. Pangalawa, tayo active sa pagmomonitor kung nagko-comply sila sa mga rules and regulation na ini-issue ng komisyon. At pangatlo, kung may mga paglabag, tayo nagiging investigador at nagiging enforcer ng mga provisions ng batas, especially yung mga penal provisions ng Data Privacy Act.
Attorney, gaano po ba kalalim o kalawak ang kaalaman ng ating mga kababayan tungkol sa Data Privacy Act at ang kanilang mga karapatan pagdating po sa usapin ng privacy?
Nung 2017, tsaka a few years back, I think nung 2021, no? Nag-conduct tayo ng dalawang survey, nag-commission tayo ng dalawang survey. At nung first, it was, I think, mga nasa 13%. Now, it's up to 25%. Malayo pa yung gap, no? Malayo pa yung awareness ng ating mga kababayan tungkol sa Data Privacy Act. At ito ay patuloy na nagiging hamon sa commission upang mas malaman ng ating mga kababayan ang kanilang mga karapatan under the Data Privacy Act at kung paano dapat ine-expect nilang maprotektahan ang kanilang personal na impormasyon na nasa pangangalaga ng mga organisasyon.
Alright, Attorney, paano po tinuturuan ng NPC ang publiko dun sa mga kagawian, no, para sa pag-iingat ng kanilang mga personal na impormasyon?
Una-una, since laman ng internet ngayon ay ating mga kabataan, tayo may mga particular na program na nakatutok sa kanila. Pangunahin dito ang Kabataang Digital. Ito ay naglalayo na mas bigyan pa ng kaalaman ang ating mga kabataan upang papaano gumalaw o maprotektahan ang sarili nila o ang tamang kilos sa online. Meron din tayong privacy, security and safety at meron tayong mga roadshow or caravan on data privacy. Ito ay kasabay ng ating advocacy programs at continuing training para sa mga data protection officers, no? Under dun sa training certification program ng Commission.
Attorney, how about yung mga sa social media and ibang online sites? Yung mga data, paano po natin napoprotektahan? Kasi di ba, mapapansin mo, minsan mag-search ka ng store ng isang product sa Google, for example, tapos magugulat ka na lang yung mga ads na lumalabas sa social media account mo like Facebook is puro about doon sa product na yun eh. Parang usapin na algorithm ba ito? Tell us more, attorney.
Yun, patuloy yung ating awareness o paghihikayat sa ating mga kababayan na unang-una, basahin nila yung mga privacy notices na required na nakapublish, no, sa mga website. Tingnan din nila yung or maging conscious sila dun sa mga chine-checkan nilang mga consent na binibigay nila dito sa mga online platforms, no. Nagugulat siguro sila, maaaring isa sa dahilan ay nakakaligtaan nilang basahin yung mga pinapakonsentan at sinasabi ng mga site na yon na nakalink yung mga website na yung activities mo online ay maaaring malink sa ibang website at mabasa. Para baka mamaya hindi natin aware nun, pumapayag tayo sa targeted na marketing, which for some beneficial yun kasi nakikita nila na kung ano yung gusto nilang makita. For some naman, ito ay alarming kasi nga natatrack sila. So, tingnan natin yung ating mga privacy notice at maging mas conscious tayo kung ano yung mga pinapayagan natin na mga permission sa software. At kung hindi naman ito otorisado o pinermit, binigyan natin ng permit or consent na gawin nila, maaaring magsumbong sa National Privacy Commission kung mayroong hindi otorisadong pagpoproseso ng inyong personal information.
Alright, speaking of yung hindi sumusunod sa proseso, no, sa konteksto naman po ng paglabag sa data privacy, ano po yung parusa sa paglabag ng online privacy? Attorney?
Well, hindi lang online, no? Offline din. No? Pag hindi otorisado ang pagpoproseso ng personal information o ginamit sa mga hindi otorisadong purposes, ang ating Data Privacy Act ay isa sa pinakastrikto sa buong mundo dahil ito ay may criminal penalty, kulong at fine. At aside from that, meron din tayong administrative penalty na fine, no? Na depende sa gross income ng kumpanya, no? The larger din the penalty. So, ito yung administrative, criminal, and civil, yung nagiging penalty na pinovide ng ating batas for violations of the law.
Alright, attorney, talagang mahalaga na maalam tayo tungkol sa ating mga karapatan pagdating sa privacy at pati na rin sa mga paraan kung paano natin ito mapag-iingatan para na rin hindi tayo maging biktima ng mga modus at ng scam. Thank you so much, Attorney Michael Santos, for your time para mabigyan ng kaalaman ang ating mga ka-RSP tungkol sa usaping ito dito lang sa MIL 101. Thank you so much, Attorney.